Magandang araw mga kaibigan, maligayang pagdating sa DrinSuccessFuel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakakapanapanabik na paksa, ang mga hakbang patungo sa pinansyal na kalayaan batay sa aklat na The Path: Accelerating Your Journey to Financial Freedom nina Peter Maluk at Tony Robbins. Isang aklat na puno ng mga praktikal na estratehiya, mga tool, at isang positibong pananaw na makakatulong sa ating lahat na makamit ang tunay na kalayaan sa pananalapi. Simulan natin sa unang bahagi ng aklat kung saan itinatampok ang paglalakbay patungo sa pinansyal na kalayaan. Napakahalaga ng positibong pananaw sa mga pagkakataon ng ating panahon. Sa kabila ng mga hamon at hindi tiyak na sitwasyon sa ekonomiya, sinasabi ng mga may akda na ngayon ang tamang panahon upang maging isang mamumuhunan. Bakit? Dahil may mga oportunidad na naghihintay para sa mga handang kumilos at magplano. Kaya't huwag tayong matakot sa mga pagsubok. Sa halip, dapat tayong maging handa at mapanuri. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malinaw na mga layunin sa pananalapi. Dito, pinapakita ni Maluk at Robbins kung paano natin maaari talagang maunawaan ang ating kasalukuyang sitwasyon sa pananalapi. Ano ang mga asset at liabilities natin? Ano ang mga layunin natin sa hinaharap? Ang pagkakaroon ng isang personal na roadmap ay napakahalaga. Dapat nating malaman kung paano natin maabot ang ating mga pangarap at kung ano ang mga hakbang na kailangan nating gawin. Ngayon, pag-usapan natin ang mga praktikal na aspeto ng pamumuhunan. Ang aklat ay nagbibigay ng mga insight tungkol sa pangmatagalang pamumuhunan sa mga stock. Bakit ito mahalaga? Sapagkat sa paglipas ng panahon, ang mga stock ay may potensyal na magdala ng malaking kita. Pero huwag kalimutan ang diversification. Ang pagkakaroon ng iba't ibang uri ng pamumuhunan ay makakatulong upang mapanatili ang ating kapayapaan ng isip, lalo na sa mga panahon ng volatility o pag-aalangan sa merkado. Habang patuloy ang ating paglalakbay, mahalaga ring pamahalaan at ayusin ang ating investment portfolio. Dito, binibigyang diin ng mga may akda ang pangangailangan na regular na suriin ang ating mga pamumuhunan. Ang mundo ng pananalapi ay patuloy na nagbabago, kaya dapat tayong maging adaptable at handang gumawa ng mga pagbabago kung kinakailangan. Ang pagiging informed ay susi sa tagumpay, ngunit hindi lamang tungkol sa kayamanan ang aklat na ito. Sa huling bahagi, tinalakay ni Robbins ang kahalagahan ng fulfillment or kasiyahan sa buhay. Ano ang silbi ng lahat ng ating pinaghirapan kung hindi tayo masaya? Dapat nating isipin kung paano tayo makakapagbigay pabalik sa ating komunidad at kung paano natin maiiwan ang ating marka sa mundo. Ang tunay na tagumpay ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng pera, kundi sa pamumuhay ng makabuluhang buhay. Maraming kwento sa aklat na ito na nagbibigay inspirasyon.
Isang kwento tungkol sa isang mamumuhunan na sa kabila ng mga pagsubok ay nakamit ang tagumpay sa pamamagitan ng disiplina sa pamumuhunan. Mayroon ding kwento ng isang mag-asawa na nakapag-retire ng maaga dahil sa maingat na pagpaplano. Ang mga kwentong ito ay nagpapatunay na ang pinansyal na kalayaan ay posible para sa sinumang handang sumunod sa tamang landas. Ngayon, ano ang mga pangunahing punto na dapat nating tandaan? Una, ang hinaharap ay mas maliwanag kaysa sa ating inaasahan. Pangalawa, ang pagkakaroon ng malinaw na layunin at isang personal na plano ay napakahalaga. Pangatlo, ang pag-unawa sa merkado at pamamahala sa ating emosyon ay susi sa tagumpay. At panghuli, ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa pagkakaroon ng layunin at pagbibigay pabalik. Sa pagtatapos, ang aklat na The Path ay isang mahalagang mapagkukunan para sa sinumang nagnanais na kontrolin ang kanilang pinansyal na hinaharap. Sa pamamagitan ng pagsasama ng praktikal na payo at motivational insights, nagbibigay ito ng malinaw at actionable na roadmap patungo sa pinansyal na kalayaan. Kaya't kung ikaw ay nagsisimula pa lamang o nais lamang ayusin ang iyong kasalukuyang estratehiya, tiyak na makakahanap ka ng gabay at inspirasyon dito. Salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang nilalaman na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel upang suportahan ang aming team. Hanggang sa muli, mga kaibigan!